Ito guys, nandito na tayo sa disyerto. Ayan yung mga truck. Ayan. Ang dami niyan, paikot. Ayun, sabi mo to, no? Ayan guys. Mainit na malamig dito sa disyerto.
Ayan guys, tingnan nyo ang loob ng isang truck. Ayan.
Ito yung pinakasala niya guys. Oh. Tingnan nyo ang kanyang interior. Mula sa sopa hanggang kisame guys. Oh. Kala mo nasa isang kwarto ko sa isang hotel. Ayan. May TV, may component, oh, may aircon. Ayan. Yan ang kanyang interior sa sala. Tapos dito sa kwarto. Ayan ang kanyang CR. Oh, kompleto. Ayan. Ito yung kanyang pinakakwarto. Kama. Interior. Oh, may sariling TV. Di ba guys?
Guys, last day na natin dito sa disyerto.
Lagay niyo magkano.
Ito pa rin yung mga tulugan namin. Ayan. Tapos yan ang generator. Yan ang kusina. Ayan, ito yung mga cabin. Yan ang mga truck na kwarto sa loob. Tapos dito sa gitna. Ito tayo sa gitna guys. Ayan. <clears throat> Mainit na kasi kaya uuwi muna kami. Ayan. Ayan yung dalawang tent na malaki. Isang kainan at saka isang tambayan. Bali ito lahat ng truck. Ayan. Ayan, paikot sila guys. So, ayan.
Ito tayo sa gitna. Ayan to yung mga tent. Mga ano naman yan, <clears throat> kape yan, at saka tulugan din yung iba. Ayan. Ganyan kalaki yung camping site namin dito guys. Yan. Pag ganun yan, paikot pa ganun. Tapos meron pa doon sa likod. Ayan. Ayan guys. Mainit na. Ayan. Ito yung nag-iisang puno dito sa gitna. Ayan. Ayan, puro pag nasa loob ka ng mga, ano na yan, mga trailer na yan, para nasa isang kwarto ng hotel. Ayan.
Guys, good morning. Ayan ang kapal ng fog guys. Halos di mo makita yung nasa harapan mo guys. Ayan. Sobrang lamig na dito sa disyerto guys. Ayan o. Ito yung tulugan namin. Ayan. Napakalamig naman dito. Ayan o, kapal ng fog guys oh. Sobrang lamig dito. Halos 8 degrees. Ang lamig guys oh. Doon may aso na rito. Asong disyerto guys. Ayan naman yung kalsada guys oh. Halos hindi na makita. Sa kapal ng fog. Ayan. Tapos dito yung nandito yung kusina. Halos di mo rin makita sa kapal ng fog. <clears throat> Ang oras dito guys ay 6:50 ng umaga. Ayan. Pero ang fog ay nasa baba pa rin. Ayan, wala ka talagang makikita sa kapal ng fog dito sa disyerto guys. Oh. Ayan, oh. Tapos dito kami natutulog sa mga tent na yan. Yung pangalawa yung tulugan ko, yung pangalawa na yon. Saka yung kasama ko.
<clears throat> Hindi mo na makita yung kusina guys. Oh. Pati kalsada. Eh guys, tingnan niyo yung fog nasa ibaba na. Hindi mo na makita yung mga cabin. Sa kapal ng fog. Puro cabin lang makapaikot na yan, oh. Hindi mo na makita. Ayan, oh. Kahit yung ilaw ng poste, halos di mo makita. Kapal ng fog. Nakaraang taon meron ba? Wala, no? Ganong nakaraang taon?
Hindi ko pansin.
Nakaraang taon wala. Kasi medyo mainit. Ngayon kapal eh, oh. Tapos di mo nga makita eh. Ayan guys, gaano kakapal ang fog na yan, oh. Halos hindi mo makita yung dinadaanan. Oh. Alas 7 pa lang ng umaga dito guys, oh. Naka zero visibility na guys, oh. Wow. Oh. Ito yung kema dyan, oh. Hindi mo makita sa kapal ng fog. Kumakapal pa guys, oh. Ayan guys ang mga karot. Daming karot. Ayan. Pang ulam lang dito si desierto yan guys. Wow. Nambabara ko talaga eh, oh. Ayan guys, ang dami. Pang ulam ng mga isang linggo.
Ayan na, may maliit, may malaki, malaki.